Yan guys, galing ako ngayon sa B D O dito sa Macau. Ayan. Shoutout sa mga nagbabalak mag-open ng account sa Hong Kong. Kasi dito kasi walang open account. Ano lang dito, inquire lang, remittance lang. Sa Hong Kong talaga mag-open daw ng account. Example, gusto mo mag-open ng account ng B D O, and punta ka lang sa Hong Kong, doon ka mag-open ng account sa ano, sa B D O, no, doon mismo. <clears throat> Oh, kasi yung iba baka gusto mag-open, i-share ko lang yung mga requirements para pagdating nyo doon is kompleto na. Kasi mahirap pumunta kayo nang wala kayong dalang requirements. Eh, mahirap, mahirap yun. Babalik na naman kayo ng Macau. Mas maganda yung ano, yung uh, kompleto na pagdating doon nyo, nyo doon para wala na kayong maging problema. And yan, sasabihin ko na yung requirements kasi yun yung sinabi sa akin doon, i-share ko lang. Requirements doon is ano lang, uh, passport, yan, passport, Philippine passport, and uh, blue card. Kailangan may trabaho na dito sa Macau bago mag-open ng account doon. Blue card, and then two by two picture. Yan. Tapos, mag-prepare daw ng two hundred H K D. Yan, initial deposit mo yun. And after nun, and ilang siguro, ilang, ilang days, ilang weeks, ayan. Pag na okay na is, papadala na lang doon sa Hong Kong yung card mo. Yung B D O card mo. And then, doon mo, doon mo rin kukunin. Sa ano, sa Hong Kong. Yun lang guys, yun lang yung i-share ko. Kasi yun lang din yung nalaman ko. And then, sana may, ano, sana may naitulong ako sa mga gusto mag-open ng account. Sa mga walang account dyan. Sana makapag-ipon na kayo.